Ang lakas ng patak ng ulan. Grabe. Wag naman sana bumaha. Grabe, lumalakas ang ulan. Lord, sana naman, wag nang lakasan ng husto, baka bumaha dito. Ano men, baha na dun men? Mababasa kasi itong cellphone pagka... Ang ginaw nga, giniginaw na nga ako eh. Di pa nga ako nababasa, nagginaw na eh. Nanindig ng balahibo. Grabe ang ulan. Wala, lalong lumalakas yung ulan. Sana wag nang humangin at wag niyang lakasan yung ulan kasi babaha kami dito.
Sana Lord, tumigil na itong ulan. Akala ko kanina hindi na uulan eh. Yung pala, lalakasan pa niya. Naku guys, ingat-ingat tayo sa mga sulok ng Pilipinas. At lumalakas pa rin yung bagyo. Akala ko titigil na. Hindi pa pala. Ibubuhos niya pa yung ulan na malakas. Ingat po tayong lahat, lalo na yung mga malalapit sa ilog. Tsaka sa tabing dagat, yung mga may bahay sa tabing daga-, dagat. Ingat po tayo, dapat lumikas na po ang lahat. Pag ganito, lumalakas pa rin yung ulan. Para makaiwas tayo sa, sa paglubog ng baha, di tayo matrap sa loob ng pamamahay. Dapat evacuate na. Magbakwit na kung kinakailangan yung mga malalapit sa tabing ilog, sa tabing dagat. Hanap na ng mapag, mapapagbakwitan, mat-, matutuluyan habang rumaragasa pa rin ang bagyo, yung ulan. Hindi pa rin tumitigil. Kasi ang bilis kaya tumaas ng tubig. Minutes lang pag talagang babaha, babaha talaga siya. Di ano niya talaga, itataas niya yung tubig. Parang isa-isang iglap lang, baha na. Magugulat ka na lang, taas na ng tubig. Kaya ingat po tayong lahat kasi hindi natin alam ang mga mangyayari. Dalangin ko na sana matapos na itong bagyo na to, tumigil na, lumayo na siya. Umalis na siya dito sa Pilipinas kasi marami nang apektado.
Masyado na, lalo na sa Bicol, ang daming bahay na lumubog sa baha. Pati mga sasakyan, lubong, lumubog. Marami ng taong kawawa. Kanina tumigil na itong ulan eh, pero biglang lumakas ulit. Grabe talaga. Bigla na lang, bigla-biglang lumakas ulit eh. Kanina wala na to eh. Kala ko titigil na. Hmm? Lakas, lalong lumalakas siya. Lalo niyang nilalakasan ang buhos ng ulan. Ano na kuya, baha na doon?
Live kami mga kapatid!
Baha na doon kuya? Sana naman hindi tayo bahain dito.
Nandun, umapaw yun. Umapaw, umapaw.
Umaagos yung tubig, dire-diretso.
Pero mamaya-maya, wala na yun. Bubulungan na.
Sana hindi tayo bahain. Ba- may nag ano ba doon? May nagbungkal sa kanto? Wala. Wala, malamig. Hindi ko kaya yung lamig. Lalo niyang nilalaka, lalo niyang nilalakasan. Ligo daw, ligo. Si Dada saan na gano'n, naligo. Si Mami la tulog. Masarap matulog ngayon. Dahil malamig. Yun nga lang. Yung baha, baka tumaas. Dito, bahain kami dito. Sana wag naman.
Maraming
Ha?
Maraming
Maagos? O, okay lang sana kung dire-diretso yung agos.
Huwag siya ma-stuck kasi pag na-stuck siya, nako, tataas dito, lagot tayo. Lagot ang ating mga gamit, kailangan itaas. Sana lang hindi tayo bahain talaga.
Kailangan may akyat na. Palit pa naman ang cover yung isa.
Oo. Ha?
Palit ng cover.
Naglilinis? Buti pa nga nakalinis eh.
Da, kung malinis lang tong baha, sige.
Oh, lalangoy ka?
Malilinis.
Langoy ka na. Langoy ka na. Oo, sige. Magbabay kami sa baha.
<laughs> Oh. Magbike sa baha.